Good morning, magligpit muna ako ngayon na ako nakaligpit ng mga, ayan, mga pang-Christmas na binigay ni ang aking aso, may regla. Ayan, oh, sige, higa ka lang dyan. Ayun, wow, nalamigan ang aking aso na may regla. <laughs> Naririgla yung aso ko. Wala sa mood. Nanonood ako kay uh, live ni, ano, ni Chef Gary's Kitchen. Katatapos ko lang din mag-L S. Kaya mag-upload ako ngayon ng long video kasi wala akong upload. Puro short video yung na-upload ko ng ilang araw. Dalawang araw yata ako nang hindi ako naka-upload ng medyo mahaba-haba. Ngayon ay mag-upload ako. Ayan ay tingnan ko nga ito <laughs> kung ano itong mga pinamigay itong mga aking uh, pamasko. Tapos Christmas, ay naku, kating-kati yung aking ulo. Siguro meron akong lisa. Ayan o, si Sir, ah, si Chef Gary. Wala mo nang sound kasi ako'y mag, uh, ito guys, ay tingnan ko nga. Ayan. From Benz. Ay, binigay ito ng aking, saan ba dito ang pangalan niya? Wala na yata ang pangalan, tinanggal ng aking anak. Binigay ito sa aking anak. Ayan, ang binigay sa anak ko. Ano ito? Binigay ito ng aking uh, cousin sa aking baby, sa aking binata. Ito daw yung kulay ng the, ano ngayon, New Year. New Year, ano ba yun? Uh, kulay of the year? <laughs> Kulay of the year.
Dahil talaga siya ni.
Ah, kulay of the year to, color of the year.
Ano siya?
Ah, uh, ano to tawag? Ano, ano to?
Basta kulay brown niya, me.
Ah, New York. Is Buni, uh, Bossini, ayun na uh, yan sa aking anak kasi ito, ito daw yung susuot sa New Year. Kaya ito na yung niregalo ni tita sa kanya. Ayan. Ayan, from Bossini. Ayan, mga regalo. Yan ng ano pa itong sa aking anak na lalaki. Ah, meron pa siyang <laughs> meron pa siyang boxer short. Ayan, ang boxer short niya is from, oh wow, Benz also. Ay, from na Ninang, sa, sa Ninang niya to galing nagbigay. Tingnan mo yung aking kuko.
Uh, X L na yung aking anak. Ayan. Boxer short niya guys, para sa uniform niya. Kung mag-uniform siya eh, sa loob na. Nagba-boxer short kasi yan bago mag-uniform ng pants. Ayan, mahilig kasi yan sa boxer short. Ayan, kanyang regalo sa kanyang ninang. Ano pa ito? Meron pa. <laughs> Ay, babak. Ah, Benz also. Benz. Ah, wow. Para sa, sa Benz talaga bumili ang ninang pala. Ayan. Ito, ano, ito professional grunge. Grunge up. Ah, ano ito, nak? Jill? Ayan, Jill. Ayan, kanyang regalo. Wala na. Ay, wala na. <laughs> Itong regalo ng kanyang ninang. Ah, balik ko <laughs> ito dito. Ayan guys, ay ang kulay of the year ito daw. Oh. Kaya ito ang isusuot nila sa New Year. Ito ay to Pinky pa for me. Merry Christmas, Happy New Year from Tita and Tito. Ayun sa akin pala dito yata yung nailagay ng aking anakis. Kasi nga, ay nako, ayan, ito na ang kulay ngayon din guys. Oh, ayan. Ito ay blouse. Dahil susuot daw namin ito sa New Year. <laughs> Sa New Year. From Krisa. Krisa. Sa Krisa pala ito din binili. Ayan ang ay. Ito naman ay to Queenie sa aking uh, daughter from uh, Lolo and Lola. <laughs> Hindi, from, uh, from my uncle also. Ito din ang kanya dahil nga eh, ito din daw isuot namin sa New Year. Kaya ito ang pinamili nila na ano, na kulay ng mga damit. Sa aking, uh, o yan. Sa aking unika iha, yan, oh, sexy naman ito. Ano kaya ang magandang partner dito? Ganito, oh. Ah, yan ang isusuot daw namin sa New Year. Mga kulay na ito. Ayan. Ano pa dito? Meron pa ba dito? Ano ba dito? Ay, ito pa pala. Ate Pinky from Sheila and Justin from my cousin, guys. Ayan, from my cousin. Ano ito? Pampaganda. <laughs> Pampaganda, bamboo, uh, pang-cleansing. Uh, ano ito? Face mask with bamboo extract moisturizing. Ayan, ayan guys, ay magpaganda ako nito sa aking mukha. Ayan, avocado cut. Ano pa ang iba nito? Ano ito? Meron pa.
Ah, ano ito, firming o anti-aging. Ako ay, uh, alam nyo guys, ako ay talagang dahan-dahan. Sa pag, uh, pampaganda ay hindi ako gaano, ano, tinatamad ako magpaganda. Pag nagpaganda ako, ganun pa rin ang mukha ko. <laughs> Ganun pa rin ang mukha ko. Hindi naman ako lumalabas ng bahay. Kaya ang mga pampaganda ko ay ang gumagamit ay ang aking anakis na babae. Parang bawing-bawi sa kanya dahil mahilig siya magpaganda sa mukha niya. Ako naman ay opposite. Ako naman ay tinatamad magpaganda. Ayan, ayan ang mga nakukuha niya. Dito wala na. Ano pa ba dito? Wala na guys. Basura na lang ito. Ano pa ito? Ah, ito pa. Tukwini! Ay, ito mga nakuha ng uh, aking mga anakis. The Fish Shop Clean Beauty. Tita Sheila and Tito Justin. Ayan ang aking anak. Ang kanyang. Ayan, pampaganda din ito. Alam, mahilig talaga yung aking anak sa pampaganda. Opposite talaga kami dahil ako ay mula noong dalaga ako ay hindi talaga okay na sa akin lipstick or kaya pulbo o pulbo. Yan lang sa mukha ko. Pero pagpaganda. Naku, kung may mga okasyon lang mga magpaganda, kung may aatinan na mga, alam niyo na, kung kailangan magpaganda, magpaganda. Yan, ito sa kanyang lipstick, lip tint ito, lip tint. Ah, lip tint ito ay medyo pricey din itong kanyang lip tint na ito. Ayan, talagang solid talaga ang paggagamit nito dahil ang aking anak ay mahilig talaga sa mga beauty, sa mga beauty, mga ganito. Mga beauty secret, sa mga beauty, the face shop, clean and beauty. Yan guys, yung mga natanggap na regalo. Yung aking cash ay nandoon na sa anak ko. Ayan, at least kahit papaano meron tayong, ako naman ay okay lang kung walang regalo, okay lang din kung mayroon magbibigay, pero ako ay mas gusto ko yung nagbibigay ng regalo. Mahilig din kasi ako mag, mag, uh, ano ba yun, mag, uh, <laughs> ibalik ko sa uli. <laughs> Ayan, yung mga pampaganda. Yung mga damit namin daw para sa New Year. Ito daw yung isuot namin kasi lahat kami ay pare-pareho kulay sa aking uh, anak. Ayan. <laughs> Okay na okay yung aking mga pam Ayan, ang tuwing, tuwing taon talaga yan ay nagtatanong ako kung ano yung color of the year ba yun. Ayan. Sa aking anak. Dito na lang guys. Medyo ma... Kasi magbawas tayo ng basura natin. Tingnan mo yung basura. Ayan guys. Ah, see you later guys. Dahil ako'y mag-upload pa. Ito lang i-upload ko yung mga regalo nila na iwan. Ay thank you sa nagbigay. Thank you sa aking tita dyan na pinupuntahan. Doon talaga kami lagi. New Year at saka dito sa bahay ay wala naman akong niluluto. Yung niluluto ko lang ay suman. New Year kasi ayaw din magpaluto dahil na wala din kakain dito dahil nandoon kami lahat. Ayan guys, ay ako marami pa ang gagawin doon kasi nakasampay na yung iba kong. Ayan ay nag-ano lang ako ng ating mga yung mga regalo-regalo. Ayan. Namimiss ko din kasi mag-ano ng regalo, yung mag, alam mo yung magbalot-balot, pero since na may mga ganitong mga bag o nabibili na uh, by set na, na maramihan, yan na, ilagay na sa bag at saka ayan. Hindi na kailangan mga scotch tape. Ayan guys, see you later. Ayan, naka-live pa rin si Chef. Ako ay mag-upload muna. Don't forget to watch Pingkaytv guys. Ang aking aso dyan, oh, ayan oh. Ayan, may regla. <laughs> Andun nun. Ang aking isang laptop ay naka, naka-open para sa aking mga content. Ayan guys, thank you for watching Pingkaytv. Kung sino pa hindi nakasubscribe, subscribe na. Thank you for watching. Bye.